Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, may mga nag-comment kasi sa atin na pwede ba i-vlog ko kung ano ba mga titignan kung bibili ng mga second hand na sasakyan. Ayan, so yung mga used car. Ayan, so sa mga gustong magkaroon ng sasakyan, ito ang guide ko galing kay TMJ dito sa Japan mga boss. Ayan, so simulan na tayo.
So kapag gusto mong bumili ng mga second hand na sasakyan, marami tayong i-consider at tatandaan mga boss. Huwag basta-basta magpadala sa ating excitement, pero normal naman talaga yan na ma-excite ka sa pagbili ng sasakyan mo, lalo na kung first car mo ito. Pero huwag masyado magpadala sa bugso ng ating excitement. At siyempre kung wala ka talagang alam sa pagpili ng sasakyan, mas mabuti magdala ka ng mekaniko na trusted na marunong talaga. At siyempre kung latest yung sasakyan na titingnan mo, is mas mabuti may scanner talaga na legit para ma-sure talaga ang kondisyon ng sasakyan na bibilhin mo. Kasi hindi naman magsasabi yung seller na ikakasira sa unit na binibenta niya. Tulad lang na nagbibenta ng prutas, sasabihin ba ng seller na maasim yung kanyang prutas? So typically talaga hindi niya sasabihin na maasim para mabenta yung prutas niya. So matapos mo ikutin yung unit 360 mga boss, so tuktukin mo yung bawat kilid ng sasakyan. At maririnig mo naman kung hindi yan lata mga boss. Kasi merong pintor doon sa amin sa Mindanao na minasilyahan niya ang buong gilid ng sasakyan dahil nga dumaan sa disgrasya at kawawa talaga makakabili nun dahil malamang mas mabigat na ang isang side. At idagdag mo pa na NV350 ang unit na yon. So kaya suriin mong mabuti dahil sobrang mahal ang magpabody repair ngayon, kaya dapat sure sa mga bibilhin na second hand na sasakyan. Pero considerable naman ang maliliit na dents kung medyo luma at mura yung bibilhin mo. At next mo i-check mga boss is yung papers niya. Siyempre i-check mo mabuti yung OR at CR kung original ba. At syempre i-text mo yung plate number sa LTO kung wala bang LTO alarm. So mag-search na lang kayo sa Google kung paano yon. Dahil magtataka ka na lang, nag-drive ka sa bagong sasakyan mo tapos hinuli ka ng LTO at may violation ka na. At syempre ikumpara mo yung plate number doon sa kanyang registration kung tama ba yung nakasulat. At next naman, dapat tumugma rin yung frame number niya. So ikumpara mo rin at saka sa engine number mga boss dahil napaka-importante niyan. Ayan, so dito naman titingnan mo rin kung may mga ganitong wirings, kung maayos ba ang kanyang mga harness dahil minsan mahal talaga ang magpa-wiring. At next, before mo paandarin, i-check mo yung mga fluids sa radiator, sa reservoir, sa brake fluid tank kung nasa tamang level ba, at syempre yung ating engine oil. At kung all goods naman yung level kasi chinek naman yan ng seller. So dito na tayo sa next na importanteng part. Ayan, so i-on mo lang yung susi at tignan mo yung mga ilaw kung kompleto ba, kung legit ka na mechanic, so alam mo yung mga ilaw dyan. At syempre kapag electronics yung unit, dito na papasok ang ating scanning mga boss. So napaka-importante nito tuwing bibili ka ng second hand na sasakyan dahil may mga modus ngayon na tinatanggal yung check engine bulb at binabago yung kilometers ng odo para mailusot at maibenta ng mahal. Kaya napaka-importante na mascan talaga mga boss. At syempre yung scanner na legit para makumpara mo yung odo na nakadisplay sa dashboard at yung odo na nababasa ng scanner. At matapos mo mascan at okay na, so itest mo na naman yung mga lights kung gumagana ba lahat, yung aircon, wipers, headlight, signal light, horn, power windows at iba pa dahil medyo magastos din ito kapag pina-repair. At isa rin sa ating titignan mga boss is itong windshield. Kung may konting crack yan tapos hindi na repair ay lalaki talaga yan. Kaya kung may crack, pwede kang tumawad sa seller.
At syempre kapag nasa loob ka na, visually check mo rin yung mga upuan kung wala ba mga butas. At syempre minor lang naman yan. Ayan, at paandarin na natin yung engine. At dito matitest ang ability ng isang mekaniko sa pakikinig at pag-observe ng isang sasakyan. I-observe mo dito kung ano ang nilalabas niya na kulay ng usok niya habang ina-accelerate doon ng kasama mo or yung sealer. At kung goods naman ang nilalabas ng tambutso, dito ka na sa engine bay. Una mong i-check is kung may blow by ba ang sasakyan. Bubuksan mo ang dipstick at filler cap. At kung umuusok mga boss, huwag agad i-diagnose na blow by. Bunutin mo muna itong PCV valve, baka ito lang ang barado dahil maku-cause yan ng blow by. Minsan dito rin maiisahan yung sealer dahil sasabihin na blow by at makakatawad na ng malaki. At syempre napaka-importante rin na i-observe natin yung coolant sa radiator neck. Ayan, makikita natin ang malinis at maduming cooling system. At syempre kung hindi ba bumubulwak. At given na okay na yung engine at wala rin mga oil leaks, dito na papasok ang napaka-importanteng test drive. Hindi lang sa short distance kundi sa highway talaga. At syempre bibirit mo para malaman mo kung nag-overheat ba yung unit o hindi. At kung goods ang test drive mo, dito mag-scan ka naman uli. Dahil may mga unit na kapag pinatakbo mo na, may mga trouble codes na bumabalik. Kaya napaka-importante na ma-confirm mo na wala talagang trouble codes na lumalabas. At matapos mo ma-scan, dito ka na sa last part. Optional naman to, pero para sa akin napaka-importante nito dahil almost 100% sure ka na sa unit, gastusan mo na maisalang ito sa lifter. Dahil dito mo makikita clearly yung under chassis parts at ma-sure mo na yung ilalim is wala ring oil leaks. At ma-check na rin kung okay yung mga ball joints at yung mga rubber boots at para mapaghandaan mo rin kung may kailangang palitan. At last mo nang titingnan itong gulong kasi kalimitan makapal naman ang gulong kapag binibenta. So that's it, sana makatulong ito at maging guide sa pagbili ng dream car ninyo at sa mga mekaniko rin magiging guide nyo ito sa pag-assist ng inyong customer. At sa mga customer naman, bigyan nyo ng sapat na service charge kung nakikita niyo ganito mag-check ang isang mekaniko. So thanks for watching, God bless a lot, see you at the next video.